For today's video mga higala, so ani ana pud ta karon no, mag-vlog na sad ta mga higala. So magpalit ta karog pan karon sa baryo mga higala, so mo bahada ta mga higala kay lami kay ni pares ning pan sa atong kape mga higala. So tara, ubani ko ninyo. Palit kog balik sa sinta. Kanirang sa babaw, madam. So nakapalit na tagpan mga higala oh, nara oh. So mamalik na tagbukid. Pare sa atong pan mga higala. So lami kini ipare sa kape. So daghan salamat mga higala. So please follow na lang pod sa akong Facebook mga higala para sa more videos. Kaon.